Alam niyo ba kung ano ang tawag sa maliit na simbolong ito? Tama! Ang tawag dito ay kudlit. Madalas natin itong makita, lalo na sa mga pinaikling salita. Pero alam niyo bang marami pa rin ang nagkakamali sa tamang paggamit nito? Kaya ngayong araw, pag-usapan natin ang tamang gamit ng kudlit. Ang kudlit ay ginagamit bilang kapalit ng mga nawawalang letra o tunog sa isang salita. Hindi lang basta pinapaikli ang salita, kundi ipinapakita rin nito na may bahagi na tinanggal. Halimbawa, kapag sinabi mong di, ito ay mula sa buong salitang hindi. Kapag sinabi mong pag, ito naman ay mula sa kapag. At kapag sinabi mong wag, ito ay galing sa salitang huwag. Kung mapapansin ninyo, may mga titik na nawala at dito pumapasok ang papel ng kudlit bilang palatandaan ng nawawalang bahagi. Ngayon, bakit mahalagang gumamit ng kudlit? Kasi kung isusulat lang natin na wag, di, o pag nang walang kudlit, nagiging mali ang anyo ng salita. Nawawala ang tamang representasyon ng nawalang letra at minsan nagdudulot pa ito ng kalituhan. Kaya dapat tandaan, tama ang wag, tama ang di, at tama ang pag. Mali ang wag, di, o pag kapag walang kudlit. Pero heto ang pro tip. Kung formal ang pagsusulat, halimbawa sa mga research, essay, o opisyal na dokumento, mas mainam pa rin gamitin ang buong salita gaya ng hindi, huwag, at kapag. Sa mga casual na usapan naman tulad ng chat, text, o creative writing, pwede na ang paggamit ng kudlit. Kaya tandaan natin, maliit man ang kudlit, napakalaki ng papel nito sa wastong pagsulat. Ito ang tulay na nagpapaikli ng salita pero pinananatili ang tamang anyo at kahulugan. Kaya sa susunod, iwasan na natin ang basta wag, dapat ay tama. Wag!